Wala po kayong karapatan humingi sa pangulo ng anumang demand patungkol sa hair follicle test. Eden Santos, 925. Good morning po, Yusek. Ah, uh, balikan ko lang po yung the sa di yung Pulvoron na video ni uh, Apolonio Marcos. Ah, uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na 'yan pero hindi ano lang iniimbestiga in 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 ng PDEA, OCD at NBI. Ah, uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake doon po sa isinagawang uh, um, pagsusuri from inong Indian na uh, ano ba yun? Uh, company. Uh, wala po bang plano ang malaki uh, Malacanang, especially ang uh, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matultukan na itong issue po ng uh, uh, di paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng At ating ko, Pangulo. Sino po ba ang humihingi? <laughs> Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag-die na down na po ito before dahil nga si nga naman ng kanya it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawa ng uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan, ay si uh, Atty. Harry Roque yung nagpakal, mastermind ano po, nitong video uh, pero inabi naman ni Miss Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kay uh, Atty. Roque. Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media, hinihingi. Sino po in particular ang mapasasabi sa amin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pag-test? <laughs> ang ating pong mga kababayan na sino po na, in particular? Na, na po na panood niyo po? Sigurong... Po? Ikaw na po ba? Sige po. Ikaw po ang humihingi? Na, okay. Kaya po masabi lang hindi na meron humihingi. Pero marami yeah. po sa social media so, po kayo ay na, uh, nagbabasa po sa social, bed, uh, madami. So, yes. isa ka nga sa humihingi? Simpokus yun. Kasi, po, kasi Sige, tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi? Ang mga kapabayan po nato isa ka sa humihingi? Actually, I'm a journalist. Hindi ko ah uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, mm -hmm, po, po, kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya ata sa social. Opo, uh, Madam Yusek, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, gusto mm, namin na hindi fake news. Yun pong aming ipapalita sa taong bayan. Okay. okay, so humihingi po at ano po, yaman? si Atty. Mick Rodriguez, di ko okay. pa matagal na rin naman yung hinihiling yung uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at idiman sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di ko gumagamit ng illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento walang basihan isang guni-guni para masira ang Pangulo at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso kung sino yung nagbibintang siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na ito, ito, gumagamit ka, patunayan mo hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagdibintay, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na may siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo <laughs> ng anumantiman patungkol sa hair follicle test. Thank po. Salamat dito po nagtatapos ang uh, ating brief